Hi mga guys! So ako po si Elena Tobita Vlog and supportahan nyo naman po ang aking channel. Yoroshiku!
Hi guys! So mga shagab, yung nanay po namin ay loyal po ng mga shagab yan noon pa. Kasama-kasama ko palagi yan pag nanonood kami ng sine, pag Sharon Cuneta na mga movies and Gabi. So share ko po sa inyo guys ang aking vlog for today. Hindi ko mapigilang umiyak yan mga guys. Grabe yung aking nararamdaman. Nagka-anxiety ako dahil yan sa nangyari sa nanay namin na mild stroke siya. And ang hirap talaga pagka yung nafe-feel mo na yung paunti-unti na tatanggapin mo ba o hindi kung ganyan ang kalagayan ng iyong nanay. Ang hirap mga guys. Pero kailangan tanggapin na may naiiba na sa kanya and marami ng changes. Pero aagapan namin at magkakaroon siya ng therapy for rehabilitation niya. Pero sa totoo lang guys, ang hirap talaga guys na nung nakaraang taon, bagong taon, Pasko, sumasayaw-sayaw pa siya, nakakatayo siya. Pero ngayon, ibang-iba na. Nakakagulat talaga ang nangyayari. Pero lumalaban pa rin kami at aalagaan namin ang aming nanay.